Isang mapagpalang araw naman po mga kapatid at muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin po itong kukunin sa libro ni Jeremiah, Kabanata dalawampu't siyam, talata labing isa. So kapag ito, isa po ito sa mga pamilyar na akon sa Bible, kapag ang ating pag-uusapan is about sa plano ng Diyos sa bawat isa sa atin. Sabi po dito, sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo. Mga planong hindi ninyo ikasasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Sabi dito sa N I V translation, For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. So mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri at pagsamba sa Kanya lamang. Uh, sa buhay natin mga kapatid, no, lahat tayo ay may mga plano po tayo sa buhay natin. At uh, mostly ang tao, ang gusto niya ang uh, para sa ikabubuti, no, ng, uh, ng kanyang pamumuhay. At meron din mga tao na wala rin plano sa kanilang buhay. <laughs> Ito yung mga taong come what, uh, come what may, no? Uh, bahala na ako, bahala na si Batman, no? Bahala na kung anong mangyari sa buhay. So uh, hindi po gano'n, no? Napakahalaga po ng pagpaplano. Kasi siyempre, kapag magpapatayo ka ng bahay, kailangan pagplanuhan mo mabuti, di ba? Uh, ano ba yung gusto mo? No? Tapos gagawa ka pa ng ano yan, ng, ng uh, blueprint, di ba? E, may measure mo doon, e, titingnan mo ilang kayo titira doon, di ba? So kailangan yung sukat, yung haba, no? Yung design na gusto mo. So kailangan pagplanuhan mo yan, di ba? Hindi pwedeng magpapatayo ka na lang ng bahay na walang kaplano-plano, di ba? Kung nasasabihin mo, ano na lang, habang ginagawa natin, doon na lang tayo gumawa ng plano. <laughs> So hindi pwedeng gano'n, no? Na habang <laughs> pinapatayo nyo na, doon, doon ka pala mag-iisip kung kung saan mo ilalagay yung kusina, saan mo ilalagay yung yung um, yung kwarto, yung tulugan, di ba? Yung sala, hindi gano'n, di ba? Baka mamaya uh, hindi maganda at talagang hindi <laughs> magiging maganda, no, yung kalalabasan ng isang bagay, lalo pag walang kaplano-plano. So marami ano eh, yung yung bagay, yung mga bagay nga na pinagplaplanuhan eh, minsan ano pa eh, hindi nga ma-perfect, di ba? Meron pa minsan uh, na mga error, di ba? How much more kung hindi ka magpaplano, eh di mas uh, disaster 'yon. <laughs> Di ba? So napakahalaga yung pagpaplano kasi um, Ito kasi pa rin magiging guidance mo, di ba? Ito yung magiging patnubay mo rin, di ba? Pag may mga plano ka, uh, gumagawa ka rin ng mga yung step, step by step, no? Mga procedure mo para kung paano mo accomplish yung plano mong yon, di ba? O kaya naglalaan ka ng oras, ng panahon, no? Pinag-iisipan mo mabuti kasi gusto mo na uh, ano, uh, maging uh, hindi man one hundred percent, at least uh, na, na, nasa pasado, no, na uh, mangyayari yung uh, pinaplano mo sa gusto mo, no, at sa nais mo. So napakahalaga ng pagpaplano. Pero tandaan natin, uh, gaano man ang pagpaplanong gawin natin, hindi, kung tayo ay naglilingkod sa Panginoon, hindi pa rin yung plano natin ang dapat masunod, no? Ang pinaka-importanteng plano is yung ano ba yung plano ng Diyos para sa atin, di ba? Kasi uh, kung yung plano natin, iniisip natin ito dahil ito yung makakabuti para sa atin, para sa pamilya natin, tandaan natin, yung plano ng Diyos, mas mabuti. <laughs> Di ba? Mas mabuti, no? Mas alam ng Diyos yung makakabuti para sa atin. Pero hindi naman ibig sabihin na hindi na tayo magpaplano. Uh, uh, still, no, ang mahalaga doon, isinasubmit natin sa Panginoon kung ano naman yung plano natin, di ba? Uh, Lord, ito plano ko, pero hindi ang uh, kalooban ko masusunod, kundi ang kalooban mo. Kasi sabi nga, ang pagpaplano nasa tao, pero yung pagpapatupad nasa Diyos, di ba? Nasa Diyos pa rin eh. Kaya nga sabi niya, uh, may, ang plano ko sa inyo, hindi sa inyo ikasasama, kundi para sa inyong ikabubuti, no? Batid niya, sapagkat batid kong lubos. So alam ng Diyos yung ginagawa niya, alam niya yung plano niya. Sabi niya, for I know the plan I have for you, declares the Lord. Sabi doon. Alam ko. No? Kaya nga, kung may plano yung Diyos sa atin, hindi na natin siya pwedeng questionin eh. Diba? Never may question ng Diyos kasi alam niya eh. Kung minsan tayo kasi, tunay, uh, kunyari, kung ang tao nagpaplano, kine-question natin. Kasi bakit? Gusto natin makasigurado kung <laughs> sigurado ba siya sa plano niya, di ba? No? Sigurado ka ba sa gagawin mo? Kaya minsan tinatanong mo yung tao, no? Tinatanong mo. Sigurado ka ba? Kasi medyo tayo, mag, siyempre, pag tao, medyo duda ka eh. Sigurado ka ba sa plano mo? Sigurado ka ba sa gusto mong gawin? Pero ang Diyos hindi. Hindi mo na pwedeng question kasi sabi niya, I know. <laughs> Alam ko, lubos. No? Pag sinabi mong lubos, mga kapatid, total yun. No? Buo, no? Buo siya. Hindi siya masasabi mong may, may, uh, may bahid ng pag-aalinlangan. Kundi sabi niya, batid kong lubos, ang sabi doon.
Ang mga plano ko para sa inyo. Di ba? Alam kong lubos. Yun ang kagandahan sa Diyos. Walang bahid uh, pag-aalinlangan. No? Hindi pa rin sa atin, hindi di natin alam kung yung plano natin magsasucess o sure bull, di ba? <laughs> Di ba? Pero ito alam ng Diyos eh, no? Alam niya, batid niya na makakabuti talaga to kasi sabi niya, declares, no? Talagang dineclare niya. Di ba? Plan to prosper you, not to harm you. No? Mga planong hindi ninyo ikasasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Pag sinabi natin prosper, minsan kasi iniisip natin, uy, prosper, yayaman ako. Minsan kasi ganun agad tayo eh. Masyado tayong mga ano eh, makamundo. <laughs> Matayo, masyado tayong mga, masyado tayong materialistic. Ayan. Pag sinabi natin prosper, uy, yayaman ako, pera to, kayamanan to. Pero kung titignan natin, ano ba yung ibig sabihin ng prosper sa Tagalog? Ang sabi doon, uunlad, no? Umunlad. Di ba? Ano umunlad? Pag sinabi umunlad ang isang tao, hindi lang yun, hindi yun na kayamanan lang, di ba? Umunlad ka sa sa kaalaman, sa karunungan. Di ba? Umunlad, no, sa mabuting asal. Di ba? Marami. Pag sinabi mong umunlad o prosper, hindi lang yung mga kapatid, oy, prosperity, kayamanan agad. Yun ang iniisip natin, no? Eh, tapos sasabihin mo, eh, Lord, sabi mo, yayaman eh, bakit hanggang ngayon mahirap pa rin ako? <laughs> No? Kasi alam niyo mga kapatid, hindi naman pwede kasing lahat tayo mayaman, lahat tayo negosyante. Kasi kung lahat tayo negosyante, sino magtatrabaho? <laughs> Di ba? Eh kung lahat tayo negosyante, o sino, sino magtatrabaho sa atin? O kaya sino yung bibili ng mga produkto natin? Para pare tayo mga negosyante, di ba? Oo. Kaya pag sinabi natin prosper dito, hindi ito yung kayamanan agad. Di ba? Kasi tayo, tinuturuan tayo ng Diyos na ano eh. Tayo kasi kapag na, na kay Lord tayo, no? Ano man yung sitwasyon ng pamumuhay natin, masasabi natin ano eh, uh, prosperous pa rin eh, di ba? Kasi bakit? Kasi hindi tayo nagkukulang eh. No? Pag sa Panginoon kasi, hindi tayo materialistic. Pag, hindi pa rin pag na, wala ka sa Panginoon, automatic, pag sinabi mong mayaman, di ba? Uy, mayaman. Pera agad. Pero sa atin, mayaman ka sa pananampalataya, mayaman ka sa kaibigan, mayaman ka sa mga taong nagmamahal sa iyo. Kasi maraming ibig sabihin yung kayamanan, di ba? So, ganun din yung prosperity, mga kapatid ko sa Panginoon. Para sa inyong ikabubuti, not to harm you, but to prosper you, di ba? Hindi para kita dulutan ng uh, kapigatian o isa ikasasama natin, kundi yung plano ng Diyos sa ikabubuti ng bawat isa sa atin. Eh kung mabuti yung plano ng Diyos para sa akin, bakit parang hindi yata maganda? No? Parang hindi yata mabuti yung mga nangyayari sa buhay ko.
Aba, huwag natin sisihin ang Diyos, di ba? Kasi ganito yan. Sabi ng Biblia, nasa sinapupunan pa lang tayo ng ating ina, may mabuting plano ng Diyos sa bawat isa sa atin. Pero bakit hindi nangyayari sa atin yung plano ng Diyos? Kasi ang problema, hindi natin sinusunod yung plano ng Diyos. Di ba? Kunyari ito plano, sabi ko nga, ito yung plano, may procedure. Meron kang dapat gawin para matupad yung planong yun. Proseso, di ba? Na dapat mo sundin para yung planong yun mangyari sa buhay mo. Eh kaso ang problema sa atin, ayaw natin sumunod sa proseso ng Diyos. Di ba? <laughs> Kasi yung planong yun, mangyayari lang sa buhay natin yun pag sumunod tayo dun sa proseso na gusto ng Diyos. So may mga proseso tayong pagdaraanan talaga. At yung proseso yun, hindi lang puro nakangiti ka, hindi lang puro masaya, no? Hindi yung parang uh, easy going lang ang lahat, no? Parang uh, masaya lang ang lahat, hindi. No? Kaya nga sa pagpapatayo ng bahay, minsan ma- masasaktan ka, di ba? Pupukpok mo ng martilyo <laughs> yung, yung kamay mo, masusugatan ka. Pero at the end, oh, mangyayari yung planong, yung blueprint na ginawa mo. Ganoon din sa buhay natin. May proseso tayong pagdadaanan sa Panginoon. Hindi lang pag sinabi mo, uy, mabuti yung uh, yung plano ng Diyos. Diba? Katulad sa mga bata, di ba? Minsan nagagalitan mo. Pakiramdam nila parang ang sama naman ng ginawa. Ba tayo nga pinapalo ng mga magulang natin, pero dati hindi natin nauunawaan, ba't ako pinapalo ng nanay ko ito? Yun ang tatay ko. Pero bandang huli, oh, na nagkaedad na tayo, naunawaan natin, uy, yung pala yung plano ng magulang ko, no? Sa ikabubuti ko pala yun. Bakit ako pinagpapa, pinapapalo? Bakit ako pinaghuhu- ang liit-liit ko pa, pinaghuhugas ako ng pinggan. No? Pinag ano ko, pina, nilu, ano, tinuturuan ako magsaing, di ba? Dapat ang trabaho ko lang lumamon. Anak lang ako eh, anak ako eh. Dapat magulang ko yung nagluluto, di ba? Pero yung, ano yung proseso yun eh. Di ba? Para umunlad <laughs> yun. Di ba? Umunlad ka sa karunungan, sa mga experience mo. Hindi lang puro pera yan. No? Minsan yun na, masyado kasi tayo ano, nagiging materialistic tayo kasi naglilingkod tayo sa Panginoon. Kung pag sinabi natin prosperity, pera agad, di ba? Hindi natin part yun eh, ng proseso ng Diyos. Di ba? Ngayon, naunawa natin, ah, ganun pala yun. Oh. Di ba? Oh, ngayon naunawaan natin. O, kaya kung ano man tayo ngayon, kasi ito yung gusto ng ano eh, di ba? Kung sinunod lang natin yung kalooban ng Diyos, di ba? Yung proseso din ng Diyos, o makikita natin, o tayo ngayon naglilingkod sa Panginoon kasi isa yun sa plano ng Diyos na ang lahat ng uh, kanyang create ay maglingkod sa Kanya. So, kapag ikay naglilingkod na sa Panginoon, Isa yun sa ano eh, na nandoon ka na sa plano ng Diyos, di ba? Kasi nga, ito yung pinaka ano eh, ito yung one of the reason eh, no? Bakit tayo create din ng, ng Diyos eh, no? Para siya ay sambahin, siya ay papurihan, maglingkod sa Kanya. So isa yan eh, di ba? So yung proseso eh. Eh pero bakit hindi nangyayari? Ba't parang hindi yata mabuti yung nangyayari sa akin? Yung ang problema kasi, hindi natin sinusunod yung proseso ng Diyos. Pero paano natin malalaman yung pro- proseso ng Diyos? Kailangan natin sundin yung kanyang kalooban. O, diba? Gusto mo yung anak mo maging uh, doktor. Eh ayaw niyang sumunod sa kalooban mo. Eh gusto niya maging konduktor. Di ba? <laughs> Di ba? Sabi ko eh. Gusto mo yung anak mo maging nurse. Eh gusto niya mag ano, mag, uh, mag-garden garden. Gusto niya mag-nursery garden. <laughs> Di ba? No? Eh, ito gusto mo. Eh kaso iba yung gusto ng anak mo. So kahit anong, kahit anong gawin mo sa plano mo, kung ayaw ng anak mo sumunod sa plano mo, walang mangyayari sa plano mo. Ganon din sa Diyos. Ito gusto ng Diyos. Eh kaso ang gusto natin, ang, gusto, ang masusunod. O, tapos magrereklamo ka, sabi mo, sabi mo, Lord, ang ganda ng plano mo sa akin. Eh, ang tanong, sumunod ka ba? O yung plano mo pa rin sa buhay mo, ang gusto mong sundin. Tapos magrereklamo ka, parang hindi maganda nangyayari sa buhay mo. <laughs> Sa buhay natin. Di ba? O. Paano natin malalaman yung kalooban ng Diyos? Eh, hindi ka naman nakikinig ng salita ng Diyos. Hindi naman tayo nagbabasa ng salita ng Diyos. Hindi naman tayo nagninilay ng salita ng Diyos. Paano natin malalaman yung kanyang kalooban? Kasi sabi nga, the word of God is the will of God and the will of God is the word of God. Yeah? Ang salita ng Diyos, ito yung kalooban ng Panginoon. At ang kalooban ng Diyos, ito yung kanyang salita. Malalaman natin yung kanyang kalooban sa pamamagitan ng kanyang salita. Kaya kailangan natin makinig at makinig, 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 makinig ng salita ng Diyos. Para maunawaan natin yung, yung salita niya. Dahil ito yung magagabay. Kaya nga sabi, di ba? Yung, ang, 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 ang iyong salita ay tanglaw sa aking daraanan. Ilaw sa aking dara, daraanan, tanglaw sa aking uh, the lamp of my feet, di ba? Sabi nga doon, makalimutan ko na. <laughs> Di ba? Kasi yun ang tanglaw, yun ang ilaw ng ating daraanan, yung salita ng Diyos. Yun ang magga-guide sa atin. I-guide tayo saan? Tungo doon sa mabuting plano ng Diyos. Yun. Hallelujah. Di ba? Ayun yun eh, yung kanyang salita eh. Di ba? Yun ang magdadala sa atin sa plano ng Diyos. Kaya minsan hindi nagpa-prosper, hindi, umu- hindi tayo umuunlad. Di ba? Imbis umunlad yung ating karunungan, kumitid.
<laughs> Di ba? Kung minsan kung kailan nang tumatag, kung sa ano pa, kung kailan tumanda, saka umurong, <laughs> di ba? Tumanda ng paurong. Minsan gano'n eh, di ba? Tayo mananampalataya, imbis na umuunlad tayo sa espiritual na pamumuhay, umuunlad tayo sa karunungan mula sa Diyos, di ba? Imbis na umunlad tayo sa kabutihan, <laughs> yan. Imbis uh, umunlad tayo sa mga mabubuting gawa, di ba? Ang nangyayari sa atin, umuunlad tayo sa chismis, <laughs> paninira, umuunlad ka sa inggit, oh. Tapos magrereklamo ka, parang hindi yata mabuti yung nangyayari sa akin. Eh kasi nga hindi, hindi naman yung kalooban ng Diyos yung ginagawa po natin. Hmm. Ito yung plano magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Plan to give you hope and a future. Hallelujah. Kaya kapag na kay Lord ka, may future ka, may future ka. <laughs> No? Future mo na punong-puno ka ng pag-asa. Diba? Kaya meron ka ano, enthusiasm. <laughs> Punong-puno ka ng sigla, punong-puno ka ng pag-asa. Di ba? Tignan mo na lang yung taong punong-puno ng pag-asa. Makikita mo, ano eh, uh, palagi siyang blooming, no? Talagang uh, masaya siya, ma, ano, maaliwalas ang kanyang mga pagmumukha. No? Ang mukha niya maaliwalas, di ba? Kahit may edad na, batang-bata pa rin tignan, di ba? Kasi bakit? Kasi punong-puno ng pag-asa eh. Ang taong punong-puno ng pag-asa, palaging masaya yan, di ba? Di ba? Palaging masaya yan. Masigla yan. Ka, hindi mo makikita ang kahit may karamdaman, hindi mo makikita na may karamdaman kasi nga punong-puno ng pag-asa. Hindi mo nakikita yan na palaging naka, ano lang, naka Ninoy Aquino, <laughs> di ba? Naka five hundred na problemado. Kasi bakit punong-puno ng pag-asa yan? Di ba? Sabi niya, bigyan kayo ng, ng punong-puno ng pag-asa. Sa kinabukasan. Pag sinabi mo punong-puno ng pag-asa, ibig ba sabihin wala na tayong problema? Wala na tayong pagsubok na pagdaranasin? Hindi. Meron. Meron pa rin problema. May mga pagsubok. Meron pa rin mga uh, karamdaman na pwede tayong maranasan. Kasi tao tayo eh. Normal magkaroon ka ng karamdaman, di ba? Oo. Magkaroon ka ng problema, mga persecution, yung mga maiinggit sa'yo, sisiraan ka. Part yan. Oh. Pero hindi ka na nasisiraan ng loob. Kasi bakit? Kasi palagi kang punong-puno ng pag-asa in the future, sa kinabukasan. So, yun ang ibig sabihin ng kinabukasan. Day, day after today. <laughs> No? Yung bukas, tomorrow. Oh. Ibig sabihin, araw-araw, kinabukasan, araw-araw, punong-puno ka ng pag-asa. Araw-araw, punong-puno ka ng pag-asa. Oh. Diba? Pag ang tao punong-puno ng pag-asa, talaga namang mai-enjoy mo ang buhay.
No? Sa kabila ng mga pag-uusig, sa problema, di ba? Punong-puno ka ng pag-asa. At dahil punong-puno ka ng pag-asa, yung mga tao sa paligid mo na nawawalan ng pag-asa ay magkakaroon ng pag-asa. Kasi bakit? Nakita nila, yung taong ito, grabe na yung problema nito, grabe na yung karamdaman nito, grabe na yung pinagdaraanan nito sa buhay nito, pero nakangiti pa rin. O, di ba? Di ba? O. Katulad nga yung kwento ko, oh, may kwento na ako sa gawain na may isang tao magpapakamatay na sana. Pero nakita niya, yung isang tao na ano, yung, yung putol yung kamay, putol yung dalawang kamay. Nakita niya tumatalon-talon na napakasaya, no? Magpapakamatay na ta- sana itong taong ito na grabe na yung problema kasi nga nade-depress na eh, parang nawala na siya ng pag-asa. Pero nung nakita niya yung taong ito, walang, putol yung dalawang kamay, tumatalon-talon. Alam niyo, hindi niya na tinuloy yung pagpapakamatay. Hindi na siya nagtumalon sa, sa, sa tulay para magpakamatay. Kasi na-inspired siya eh. No? Yun sa taong yun na tumatalon kahit wala nang kamay. Sabi niya, wala na tong kamay taong to, pero masaya pa rin sa buhay. <laughs> Di ba? Kaya ako, kumpleto katawan ko. Oh. Di ba? So, hanggang uh, siyempre, tinanong niya, so, ano, ano ba yung sekreto mo? <laughs> Ano ba yung sekreto mo? Na kahit putol na yung dalawang kamay mo, masayang masaya ka pa rin. No? <laughs> Di, di ko na nang sasabihin kung ano yung ano, basta secret na lang, no, bakit siya nagtatatalon. Pero ang ano doon is, dahil yung taong yun ay nakita niyang masaya, oh, nabuhayan siya ng loob, no? Hindi niya na, na, hindi niya na tinuloy yung kanyang pagtalon. No? So, makikita nyo, in the future, no? Magkaroon, ano sabi doon, maganda sa Tagalog, eh, no? Magdulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Pag sinabi natin kinabukasan, kinabukasan, next day. No, ngayon, tapos mamaya, bukas, bukas, bukas uli. Kinabukasan, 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 kinabukasan. <laughs> Ibig sabihin, araw-araw punong-puno ka ng pag-asa. Araw-araw punong-puno ka ng pag-asa. Kaya kahit ano man naman yung pinagdaraanan, araw-araw, nagkakaroon tayo ng pag-asa. Kung, yun lang naman eh, kung tayo'y susunod sa kalooban at willing tayong umandargo sa proseso ng Diyos, sa pamamaraan ng Diyos, sa guidance ng Diyos, sumunod sa kanyang salita, dahil ito ang magdadala sa atin sa plano ng Diyos. At yung taong nasa ilalim ng plano ng Diyos, ang sabi doon, maraming mabubuting bagay na mangyayari sa kanyang buhay. Ano ibig sabihin ng mabubuti?
Alam nyo, mga kapatid, sabi nga, walang problema. Naging problema lang isang bagay kasi tinignan mo siya ng as problema. Pag sinabi mabuti, binabago ng Diyos yung attitude ng utak po natin, ng pag-iisip natin. Diba? Binabago ng Diyos. Sabi nga, if life gives you a lemon, make a lemonade. Kaya kahit parang sa tingin ng tao, pangit yung nangyayari sa iyo, sa kabila nyon, meron ka pa rin nakikitang kabutihan. Kasi yung sinisik na natin ngayon, Lord, what is your purpose? Diba? Lord, itong mga taong ito naninira sa akin, naiinggit sa akin. I know you have a purpose, Lord. So dahil doon, nakikita mo pa rin may mabuting plano ang Diyos sa kabila na parang hindi magandang nangyayari na ginagawa ng tao sa akin. O, kaya sa problema, ganun din, di ba? Mabuti. Yan. <laughs> Di ba? Kasi minsan yung problema yung attitude ng utak natin eh. Pag hindi nabago yung attitude ng utak natin, yung kondisyon ng utak natin, walang magan- walang mabuti kang makikita. <laughs> Wala kang makikita mabuti sa buhay mo. Pero pag nabago ang utak natin, ang isip natin, kondisyon ng utak natin, dahil nandun yung salita ng Diyos, kahit sa tingin ng iba hindi maganda, para sa'yo, nakakakita ka pa rin ng way. Ah, maganda to. Mabuti to. Diba? Minsan, sa totoo lang, hindi mo nakikita yung kabutihan, yung maganda sa bagay na yon. Hindi mo nakikita yon kasi bakit? Kasi minsan gusto lang ng Diyos, baguhin ka muna, baguhin muna tayo. Diba? Masyado natin nakikita yung pagkakamali ng iba, pero kung tayo ay totoo na sumusunod sa kalooban ng Diyos, sa salita ng Diyos, makikita mo, hindi pala sila may diferensya. Ang unang dapat baguhin, hindi sila, kundi tayo. <laughs> Kapag nabago na tayo, doon natin makikita tunay na mabuti ang Diyos. Maganda ang plano ng Diyos. So yun lamang mga kapatid, nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin at nawa tayo kanyang gabayan upang sa araw-araw na ating buhay, sa bawat kinabukasan, meron tayong punong-puno ng pag-asa ang bawat isa sa atin. God bless po mga kapatid.